So what's up mga bro, pagpatuloy na namin paggawa ng aking karita. Kung nakita niyo mga bro, yan. Yan. Kasama ko si bro Remando. Kira muna tayo ng welding niya. So ang kanyang grinder 110. Ito yung transformer. So ito yung kanyang pang welding. So yan mga bro, samahan niyo ko kasi kailangan matapos nito para hindi siya magabok dito sa labas kasi tag-ulan na ngayon mga bro. Para masimulan natin pagtinda ng kikiam fishball saka calamares. Ayan. So ayan ang kanyang bubong. Ayan ang bubong mga bro. Pininturahan ko yan kahapon. Kulay blue. Ayan. So pinagamit tayo ng kanyang bubong ng kanyang aso. Eh, Brother Remando. Dito tayo ngayon sa bahay niya. Nakita niya malinis na yung bahay niya kasi dumating na kanya forever. Ayan o. Spot. Hindi pantay doon, oh. Hindi pantay. Tabingi. Ayan. Yan ang guhit. Ayan. Pangalawa. Ayan o.
Ito.
Ayan.